Alam mo bang nabuo ang My Chemical Romance dahil sa isang trahedya?
A huge explosion now, rain.
Noong September 11, 2001, bumagsak ang Twin Towers. Saksi mismo si Gerard Way habang nasa New York siya. Doon niya naisip, "Kailangan kong gumawa ng bagay na may saysay." Kaya, sinulat niya ang unang kanta ng banda, Skylines and Turnstiles. Tungkol mismo sa nangyari. Tinawag niya ang pinsan niyang si Mikey Way, sumunod si Ray Toro, tapos si Matt Pelissier sa drums. At isang araw bago ang unang gig nila, sumali si Frank Iero. Boom! Nabuo ang My Chemical Romance. Noong 2002, lumabas ang debut album nila, I Brought You My Bullets, You Brought Me Your Love. Madilim, raw, punong-puno ng emosyon. Pero hindi lang sila banda. They became a movement para sa mga misfit, sa mga nasasaktan, sa mga walang boses. Gerard Way once said, "We were born out of tragedy, but we became hope." At yan ang simula ng My Chemical Romance. Gusto mo ba ng part 2? The Rise of the Black Parade?